How's it going mga katuting? For today's video, nandito tayo ulit sa MOTORTRADE San Pedro Branch. Dito ko na dinala si Bristol A D X one sixty kasi napakahirap kumuha ng schedule sa kasa ng Bristol. At eto na nga, dinedrain na nga yung lumang oil na ginamit natin. Actually, wala pang isang buwan yan. Kaya lang nag-Bicol kasi kami, kaya need ng palitan. At itong engine oil na to ang ating gagamitin para sa ating A D X one sixty. Habang naghihintay tayo, tingin-tingin muna tayo ng motor dito. So we have here a P C X one sixty black color. So dito magmamonthly kayo ng six thousand eight hundred five at twenty-two thousand down payment. Dito naman mayroon tayong Aerox na gray, ayan, seventeen thousand ang down payment and at magmamonthly kayo ng five thousand six hundred fifty-eight. Dito meron tayong N MAX na twenty-two thousand ang down payment at six thousand eight hundred thirty ang inyong magiging monthly hulog. Ayan. At sa mga naghahanap naman ng Click one sixty, ito meron tayong black color, merong fourteen thousand na down payment, five thousand seven hundred thirty-six ang inyong magiging monthly hulog. Meron din silang A D B one sixty at meron din silang Fazzio, Yamaha Fazzio. Ayan, mga walang presyo siguro, ano na to, mga reserve na to. Click one two five version three, ayan, thousand five hundred ang down payment. At meron pa silang Click dito na white color naman, ganun din, fourteen thousand ang down payment. Meron din silang yung Mio, fourteen, four thousand ang down payment, three thousand seven hundred forty-seven. At meron pa silang Click, ganun din, fourteen thousand ang down payment. At meron din silang mga repong nakapwesto dito sa labas. Meron sila ditong A D B na red, ito, eleven thousand six hundred ang down payment, five thousand eight hundred twenty naman ang inyong monthly dito. Tapos meron pa rito, ayan, meron silang, ano pa ba? Ito, Click version two. Zero down payment pero three thousand three hundred ninety-seven ang inyong magiging monthly na may damage na side mirror. At balik tayo dito sa ating A D X one sixty. At ito na nga, nire-refillan na ng bagong engine oil ang ating A D X one sixty ni Sir Ken, ang aking trusted mechanics dito sa MOTORTRADE. Kita mo naman yan, napakasipag ng aking trusted mechanics, oh. Pati airbox, ayan, oh, babanatan yan, lilinisin niya yan. Kaya sarap bigyan ng tip ng mga ganitong mekaniko eh. O, di ba, punas dito, punas doon. At ayun nga, tapos na. Until next P M S.